Kay Rie, ano, Riuel? Ano, <laughs> ano ba? Paano po ba?
Reuel po.
Ano, Riuel? Parang ngayon lang ako naka ano eh.
Ng ganong name po.
Naka-encounter na ganong pangalan. Di mo alam kung paano ano, Riuel.
Reuel po.
<laughs> Oo nga eh.
Ruel na lang po para hindi.
Pinahirapan mo kayo ng nagbigay ng pangalan ah. <laughs> Buti ho, pag sa school, ano yung spelling ng pangalan mo? <laughs> Hindi po ba nahihirapan yung teacher nyo?
<laughs> Pag-pronounce.
<laughs> Oo eh.
<laughs>
Okay na po.
Yeah. Ay, first time ko babae nag-drive.
First time niyo po.
Oo. Sa Grab.
Bagong driver pa lang din po ako eh.
Usually lalaki nag-drive sa Grab.
Oo.
Galing naman. <laughs>
2 linggo pa lang po ako nagda-drive sa Grab eh. Di po ba kayo natatakot?
Hindi.
Kasi baguhan pa lang po ako.
Hindi pwede. Magaling ka eh. <laughs>
<laughs> 2 linggo pa lang po eh.
As driver sa Grab. <laughs> Matagal na sa personal.
<laughs>
<laughs> Yun lang yun.
Nabuking ako ni Sir ah. <laughs> Paprank ko sana kayo eh.
<laughs> Walang maniniwala.
<laughs> Wala na ninyo ah. Bakit sir? Ah, nakita nyo yata yung ano ko dyan eh.
<laughs> Di ko pa na-check.
<laughs> Ah, hindi nyo pa ba na-check?
Check ko pa nga lang eh.
<laughs>
<laughs>
Kala ko na-check nyo na yung ano ko dyan eh, profile ko eh.
Oo. Di pa. Mamaya pa. <laughs>
<laughs>
Dati dito kasi yung pick up.
Ah, hindi sir, kasi bago yan na add yun, ah, nag-extend sila.
Tapos naman nandun na naman sa kabila. Oo.
Mostly pag mga, ano tawag dito, pag mga mall. Pag humarap kayo, kung saan kayo nakaharap, ang bilang no, kung saan ang nagbabasa tayo, yun ang one.
Oo. Oo.
Naintindihan niyo po? Kunyari, nakaharap po tayo dito. Ang gate po nun is 1, yung kanina po is 2.
Two.
Tama po kayo dun.
Oo. Hindi kasi palagi pinipick up kami dito. So, <laughs> oo.
Kasi dati po ganon.
Ngayon tayo mo, bago naman siya.
Oo, may bago.
Local dito. Oo.
Kumbaga, maguguluhan ka na kung saan ba yung entrance 1, entrance 2.
Oo. Oo. Dati always kami napupunta dyan sa Hawa.
Oo, dyan lang talaga.
Tapos ngayon, sa kabila na. Dati gusto ko doon, ayaw niya. Gusto dito. Sige.
<laughs>
Ngayon, pinupunta naman kami sa kabila. <laughs> Ay ko, sige, gusto mo.
Ngay, ang susunod, ano na lang, Jayco.
<laughs>
Jayco na ano, yan ang para mas maano, mas ma-clear.
Oo. Ay ko, takbo nga tayo doon. Baka papunta na siya.
<laughs> Kasi naman po yung pin location ninyo is doon naman po yun.
<laughs> Oo. Doon kami sa Jayco kanina eh.
Mga sa Jayco kayo.
Sa Dennis, kumakain kami. Ay, yung receipt, wala na yung receipt.
Ah, dapat doon na lang kayo. Oo, para di na kayo naglakad.
Baka singilin ako ni ano to eh, ni Grab. <laughs> Joke.
<laughs> Hindi naman. Konting ano lang naman yun, hakbang naman yun eh. Hindi naman ganun ka ano yung driver eh.
Hmm.
Slowly lang.
Kaya nga eh.
Kailangan.
Kakaliko pala nun sir.
<laughs> May premyo naman talaga yun, sir. Pag nauna ka doon kay San Pedro, di first prize ka.
<laughs> Yun nga lang.
<laughs>
Kaya pala wala siya sa guhit. <laughs> Di ba?
Para sa guhit ka. Pag na-accident
Oo, gusto niya bumalik eh.
mo, pag wala ka sa guhit, mali, mali ka daw eh.
Kasi papasok siya sa dito eh.
Kailangan nasa guhit ka.
No? Gusto niya pumunta dito. <laughs> Gusto niya talaga namamadali siya.
Pero kayo to, sir, si ano, Ryoel? Kayo, Ryoel.
Right, oo, ngayon.
Ah, okay na na Royal.
Cash na yun pumasok. Bakit ganun? Yung credit card ko parang nag-deactivate.
Ano ho?
Nawala yung credit card.
Hindi, naging cash siya. Ah, baka may napindot po kayo. Baka cash na siya.
Kaya nga, nawala yung card eh. Wala kami ng cash paano.
May napindot lang ho kayo niyan.
<laughs> Kaya pa naman pag binabalik, may bayad 50 pesos.
Ah, may bayad?
Additional pag sa ilalagay mo ulit yung card.
Paano ilalagay mo ulit yung card?
Yung information, oo, na nawala.
Halimbawa yan, di ba naka-card siya? Tapos, biglang nawala.
Oo, tapos pag mag-i-input ka ng credit card, 50 pesos yung fee.
Tapos, ah, kasi credit card, may tubo yun, may interest yun. <laughs> Kaya siguro, <laughs> di ba?
Hindi naman. Gusto lang pag-input lang yung card, pag in-add mo siya sa ni Grab sa pagpipilian mo, may 50 pesos kada card.
Ah, kada card. Ah, baka yun nga kasi ano eh,
Oo, daya, di ba? Gusto yata ng Grab eh, no? Tinanggal lang, tapos mag-a-add ulit ako.
ano, ganon.
Uulitin ko lang. Oo. Pero nung isa, may fee.
May ano pala yon, ganun pala yun sa inyo. Kasi wala kaming idea sa ano eh.
Hindi, may fee, oh, may fee sa mga, sa customer.
May fee. Baka dahil sa customer ka pag ano, pag credit card.
Oo, hindi naman. Always ka naman gagawin, walang fee. Pero yung pag-a-add ng credit card sa apps, may 50 pesos.
Ah, bago pa lang. Bago pa lang mag-a-add sa apps.
Hindi. Kung option mo, ilalagay mo yung credit card mo sa, oo, sa apps para automatic na nagde-debit ang credit.
Ano? Ang Grab, ang credit card. Ah, pero one time lang yon.
One time.
Ah, yun yun, oo. Meron talaga gano'n.
Eh kaso tinanggal nga nila, tapos babalik ko 50 ulit.
Oo, tinanggal nila.
<laughs> Oo, nag-deactivate. Sabi ko, hindi eh.
Baka naman ikaw na napindot.
Kasi kahapon, nung nag-grab kami nung Wednesday dito din, nagloloko yung si Grab din.
Ikaw nakapindot. Hmm.
Nag-black out yung phone ko. Sabi ko, ba't di nag-push through?
Tapos nawala.
Yung, oh, nawala. Ay ko, nawala. Tapos yung account ko daw, nag-disable. Ha?
Nag-disable?
Oo, nagka something may error. Tapos pag resume ko naman, okay naman. <laughs> Tapos paghatid sa akin, nabawas naman yung credit card. Pagbalik ko naman,
Question mo dun, ma, sir, i-ano mo dyan, i-report mo po sa Grab. Meron yun, nare-report po dyan, yung concern nyo. Para at least, ano, maibabalik din sa inyo kung ano naman siya, try,
oo nga, nilapad pa naman yung card ko, wait lang. Naglagay pa naman ako sa, oo nga,
try mo dun i-concern sa ano. Wala namang bayad yun eh. <laughs> Di ba?
wala.
Walang bayad yun yung concern mo.
May load din pa pala yung Grab card ko dito. Grab Pay. Kasi may load din pa pala ako, bakit di pumasok yun?
Hindi sumama.
Saway niya, no? <laughs> Nagpasaway yung apps eh. Saway yung apps eh. Kumukulit ah. Hindi na pwede i-change. Cannot change credit card. Okay na.
Cannot change na.
Yeah.
Pero dati sa amin, nag-change yun eh.
Yun nga eh.
Dati ha, ewan ko ngayon kasi kami wala kami masyadong idea. Pero, yun nga sa amin dati, pag nag-change ng ano, nag-change din.
Ah,
Tsaka yung drop off, yun. Nag-change din yun.
pag drop off kasi bawal talaga kasi iba talaga presyo eh.
Ngayon yata hindi na. Ah, hindi sa amin. Dati sir, pwede. Pag nag-change ka ng ano, oh, nag-update din siyang price.
Nag-update.
Ngayon parang hindi na eh.
Oo, yun nga lang kapag malayo eh. Fix na to eh.
Nag-update siya. Tapos pag ano, may additional 30 pesos.
Ah, your driver is fully valid. <laughs> Ayun na nakita ko lang.
Ano daw?
Wala. License is fully validated by regulator. So, di ba? Wala pa nga eh. Where is your ride card? <laughs>
<laughs> Nakikita ba dyan sir kung anong year ako? 2017.
Matagal.
Bago pa tulingan yan.
Bago mag-pandemic.
Mhm.
Ako, ilang years na nagka-truck.
Ilan?
Ah, bago pa mag-pandemic, matagal na. 2017, 2000, siguro, long, long time.
Ikaw? 2017? Ah, tagal na rin.
Maliit na itong batang to, 5 years old, 13 na to. Mga ganun na, oh.
Pioneer ka na sa ano, <laughs> sa Grab.
Grab.
Mas pioneer ka pa.
Oo. Oo. Minsan nagloloko nga ang Grab dati.
Tagal na rin, oh.
Doon nasa Makati ako, ay pick up ako.
Pan mm.
Dito ako sa Pasong Tamo Extension. Tapos yung location ko nasa Makati Med ako. Ha?
Sa ano yun, sir?
<laughs> Makati Med. Sa apps mismo problema.
Oo, sa apps yun. At saka yung hindi pa accurate dati kasi yung ano, ah, yung location.
Yung mga location niya, pin location. Oh, ganun naman din.
Oo, yung pin location. Hindi pa ano, katulad din dati gano'n, hindi pa rin update, oo.
Katulad din Food Panda, bago mag-pandemic, nagpo-Food Panda rin kami sa bahay.
Mm.
Ay kung yung bahay namin lumilipad yata.
<laughs>
Pupunta ng Block 1, Block 3, Block 10. Nagulong umiikot yung bahay. Pag padating na yung nagdi-deliver, gumagalaw yung bahay namin.
Na ano na, nasa likod pa, gumagalaw yung bahay.
<laughs> Ay kung di ako maalis.
<laughs> Ano yun, oo, hindi
<laughs> After a year, mga gano'n, mga 2020, na-fix na nila yung bug.
pa masyadong updated kasi si ano nun eh, sa Google eh.
Oo. Pag hindi masyadong ano to, siguro mga customer ilang place na ilan lang kami, hindi pa nila na nasusuyod yung mga yan.
Mm. Na ngayon ano na eh, halos accurate na nga eh.
Accurate na nga eh.
Kahit sa Waze eh.
Dati pag pinipinpoint bahay, ayaw.
Ayaw.
Oo. Naglagay nga ako sa bahay namin, nagpinpoint, ay, i-add ko to sa Google.
Nang, oo, ina-add yun sa Google, di ba sir?
I-add.
Tama?
Oo.
Tapos ilang weeks? Ang ano, 2 weeks?
Oh, siguro mga 2 weeks.
Pan,
Oo, dati ikaw naunahan ako nag-add.
ikaw ang, oo, ikaw?
Dito sa Dasma. Oo, kaya nung 2000, oo.
Kasi 2017 ka pa eh, di ba?
Ako naman nun sa Google mismo, ang bahay namin, in-add ko siya no mga siguro 2008, meron ako sa Google na.
Paano ina-add nun? 2018?
8, meron na, hindi, wala pa yung Grab.
8?
Sa Google meron na ako.
Wala pang Grab. Ah,
Bahay namin meron na sa Google.
nasa Google na.
Oo, kaya mga pagkliyente namin, mga ibang religion, may mga ganun.
2008.
Pa-print nyo dun sa bahay.
Mm,
Tine-check na lang yung <laughs> Google Map.
mm.
Ay ko, okay, sumikat ako sa Google Map.
<chuckles> Tapos, tawag dito, paano yun?
<laughs>
Saan ba yun inano? Pupunta ka lang sa Google Map, tapos, ah, pipin mo lang yung location mo doon.
Oo, ay pipinpoint ko lang, pin lang, oo. Oo.
Ano hanapin doon?
Yung pangalan ko lang, <laughs> Rogelio na.
Hindi, yung halimbawa ikaw, sir, mag-a-add ka ng ano, di ba? Ng address.
Oh, i-add mo lang, address. Tapos kung anong gusto mo, kung business name or ano.
Address lang. Ah, yun lang.
Oo, para hindi na hanapin.
Oo, hanapin ang hanapin. At least, pag drop off, pick up, doon lang mismo.
Oo, wala na. Oo. Yun ang nilagay ko doon.
Ang mga 2 weeks to 3 weeks, no?
Oo, na-upload.
Yung updated nun.
Oo.
Kasi hindi nasabi sa akin dati ng mga pasahero dati pa eh. Sabi ko, bakit ano, ah, sabi niyang pasahero ko dapat daw ina-add sa Google Map. Kaya yun yung mga pasahero ko, sinasabihan ko na ano, na i-add yun lang daw sa Google Map. <chuckles> Ayun.
<laughs>
Pero hindi ko kasi alam kung paano dahil ako wala man akong idea doon. <chuckles> Basta yun lang ang sabi nila eh, add sa Google Map.
Add lang yun. Oo. Ang problema kapag dalawa ang nag-add, yun lang, ibang pangalan.
2 weeks ang activation.
Dalawa yung sa akin lumalabas. Sabi ko, may nag-add.
Dalawa, may nag-add ng iba?
Oo, di ko alam, dalawa eh. Bakit malapit sa chapel yung isa? Ay kung may gumaya ng pangalan ko.
May gumaya, oo.
<laughs> Ay kung mamaya may gumagawa nito.
May gumamit, oo. Pwede. Pero mache-check mo naman yun, di ba?
Yun nga eh, bakit na
Eh, minsan nga, eh, mga niloloko-loko din yung pangalan ng ano, eh, address eh.
Oo, mahirap na sa delivery, ang hirap.
Yung, oo.
Oo, marami kang food panda dumadating tapos wala ka naman order.
Mm,
Yun ang mahirap. Kaya ako minsan, hindi na maganda maglagay ng address sa or block sa bahay.
mm.
Pag may galit sa'yo eh, bakit deliver ito?
<laughs> Oo nga, no? <laughs> Pwede nga yun, no?
<laughs> Tapos kilala ka pa.
<laughs> Pwede nga na galit. Pero hindi, baka ma-detect din yun, no?
Oo. Oo, nade-detect naman niya.
Detect naman siguro yun ng ano.
Kaso, kung marami ng delivery, gumastos ka ng napakalaki. Di ba ganun nangyari sa mga vlogger dati, nag-post nila?
Mm.
Ay, hirap naman ang ganun.
Kaya lang ng info dapat hindi mo rin lalagay yan. Wala na pala. Dapat kasi ng cash eh. Dati na tayo ng cash. Thanks din.
Like ko kayo, sir, ah.
<laughs> Sige.
Thank you. <laughs>